Hi guys! Preparation ng birthday ni Nanay. Yan po ay June 11, 2023. Siya po ay 70 years old. Kaya lahat ng mga kapatid niya ay umuwi ng Marinduque. Ayan, panoorin niyo po. Ayan, simula na kami ng pagluluto. <laughs> Pagluluto, parang kasali din naman ako. Mga cook po yung mga kapatid niya, kaya yan, sila na rin po nagluto ng handa ni Nanay. Isang buong baboy. So, ang daming putahe. Yan, may gelatin, humba, tapos menudo. <laughs> Yan, apritada yata. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag sa mga luto nila. May tawag kasi sa kanila yon, iba sa atin. Yan, sauce ng spaghetti, sandamakmak. Ayun, ang sasarap. Ayan, ang sarap. Ang daming handa. <laughs> Yan ay sapin-sapin, dalawang patong na kulay. Ito na guys, magsisimula na kami. Marami na kaming bisita. Panoorin niyo yung way nila ng pag-celebrate ng birthday sa Marinduque. Yan, nagsimula na nilang kantahan yung My Birthday. <laughs> Ang gagaling nila kumanta, ang gandang pakinggan.
Narito po kami, mahal na may bahay, tinugtog na namin, instrumentong taglay.
Kawili-wili, panaw iti wasay, ang buwan ng Hunyo'y.
Naiiyak na si Nanay.
Mga sama, tayo ay sumulong sa loob ng bahay. At
Ito na, kokoronahan na yung mga nakaupo. Korona dun sa magbo-birthday. Yan. <laughs> Saya.
Wait nyo guys, magsasabog na ng coins dyan. So, pera. Basta mayroong <laughs> magsasabog. Ayun, nagsidamputan na. <laughs> Nakakatuwa, ang saya. Habang nagkakanta ng ganon, dire-diretso pa rin. Ano, may nagsasabog naman ng pera. Mga barya, papel, basta kahit ano lang, kung ano yung kaya mo, sasabog mo dyan para mag-agawan yung mga tao. <laughs> Grabe, ang saya. Tuwang-tuwa kami dyan, hiyawan. Tuwang-tuwa naman yung mga bata. <laughs> Ayan si kuya, magsasabog siya ng tig 100. Ewan ko, tatlo ata yun o apat. Nakakatuwa nga. Akala nila kung ano lang yun kasi puro barya lang yung <laughs> tinatapon. Tapos bigla may papel. Kakatuwa. Yan. Ang tagal pa niyan. Ang dami lang nagsasabog. Kakagulo naman sa pagdampot eh. Kakanda ipit-ipit ba? <laughs> Kakatuwa.
Bago ka mag-blow ng candle mo, ano muna ang wish mo? Umabot ka ng 70 years old in this world, so kailangan i-wish mo yung mga blessings and all the things that are beautiful coming into your life.
Oo. 100 years.
Ay, gusto mo na makakuha ng 100,000 kay Kuya?
Pag namin umabot ng ganun.
Ayan. Ayaw mo na 200 plus.
Okay, now you blow your candle. Your wish is my command. Happy birthday, Nanay Tessie! Blow! Yo! Palakpakan natin! O, pwede na po magsiuwi lahat. Maraming salamat po.
Meron pa!
Ay, meron ba?
There's more!
Ay, meron pa pala. Ay, ayan. May surprise pala kami. Ito daw. Ito daw. Ito. Wala na. Ari, ari ang hilahin mo. Mas malaki yun eh. Mas malaki. Sige, sige, sige. Hawa ka. Hawa ka. Hilahin, hilahin. Ay, gusto ko nga rin. Ay, wala. Ito, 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 maliwanag. Huwag dyan. Ito, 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 nandun yun. Nandun yung star. Ay, niloloko ka ng mga anak ko. Wala na. Andito yan, andito, andito. Ayan, namili ka 7, ay, 0 daw.
Sabay, sabay!
Bunutin mo na pambayad niya sa akin. Aba! Ayan! Tingnan natin!
2, 6, 5, 1.
Ay, naku, nawala na.
Ay, ayan, hila lang, hila. Hindi ikaw ang may birthday, bakit ikaw may hila? Diyan lang. Ayan, 500, ay, 1,000! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Gunting, pera ng gunting. Gunting, pera ng gunting. Ayan. Kita. Ay, di na agad sa akin. Ayan siya, masaya ang birthday ni Nanay Tessie. Ano oras ba natin pakakainin sila? Alas 7?